Oh. Di ba? Colgate slime may glue. Tara, gawin natin. Tonk! <laughs> Nakita ko na marami pa pala akong hindi nasisimot na glue. Kaya ito ang ilalagay ko dito sa lagayan. Ayan. Simutin na natin, sayang naman. Pagkasama-samahin ko na yung mga glue na bili ko at sisimutin ko dito. Na parang ganito. Yan. Ayaw pang lumabas oh. Ilalagay ko lang lahat ng mga glue na nabili ko dito, yung mga natira. Merong Elmer's glue, yung regular glue, at itong clear glue. Yan, itataktak ko dito para talagang simot na simot. At ngayon naman ay lalagyan ko na to ng toothpaste. Hindi ko na kailangan sabihin kung anong toothpaste to ha. Nakikita nyo naman kung anong toothpaste tong nilagay ko. At hahaluin natin. Halo-halo lang na parang ganito. Yan. At syempre, hindi ito mabubuo kung walang activator. Maglalagay ako dito ng activator. Gusto nyo ba ng activator? Sige, mamimigay ako. At mamimili ako sa comment section. Hindi lang activator ang ibibigay ko sa inyo. Mimigay ako ng slime set na kayo ang gagawa. May activator, may glue, may glitters at marami pang iba. I-comment nyo lang yung pangalan nyo dito at yung lugar kung saan kayo nakatira. Pipili ako. Dapat ay naka-heart at nag-share din kayo ng video na to. Okay, game, iintayin ko ah. At tingnan nyo yung naging texture nung ginagawa kong slime. Hindi siya nabubuo. <laughs> Habang ginagawa ko to ay kinakabahan ako kasi hindi talaga siya nabubuo at sumusobra lang yung pagiging liquid niya. Kahit nilagyan ko na siya ng borax o activator. Kahit anong gawin ko ay hindi pa rin talaga siya nabubuo. Pero syempre, pinagtiyagaan ko pa rin tong halu-haluin at i-stretch-stretch kahit hindi ko siya ma-stretch kasi hindi nga siya nabubuo. Mga ilang minuto ang lumipas ay ito na yung naging texture niya. Talagang naging liquid na siya at hindi talaga siya nabubuo. Nasa isip ko niyan kung mabubuo pa ba to o itatapon ko na lang. Pero sabi ko, ilalagay ko nga tong water slime na nagawa ko. Baka mabuo pa to. At nilagay ko na nga yung water slime na ginawa ko. At hinalo-halo ko dun sa liquid na ginagawa ko kanina at tingnan nyo yung nagiging texture niya. Akala ko ay mabubuo na pero parang mas lalo pang natutunaw at nagiging liquid yung slime na ginagawa ko. Nako po. Nasa isip ko nito talagang pumapalpak na yung ginagawa ko. Talagang wala na akong mahawakan at puro tubig na lang. Nasa isip ko dahil ba to sa Colgate? Dahil kahit yung activator ay hindi talaga gumagana at tingnan nyo naman. Para na ako naglalaban nito. Wala talaga akong mahawakan. Pero maya-maya ay nakakaramdam na ako ng parang medyo malagkit na dumidikit sa mga kamay ko. Sabi ko, uy, nabubuo na siya kahit papano. Nagkaroon na ako ng pag-asa nito. Ang ginawa ko ay sinumot ko yung nasa baso at inilagay ko pa dito sa may sobrang liquidy slime na to. At tingnan nyo naman, unti-unti na siyang nabubuo. Tiyaga-tiyaga lang pala talaga, no?
At natutuwa na ako nito kahit sobrang madikit at sobrang malagkit pa to. At syempre, niskip ko yung video kasi sobrang tagal ko tong ginagawa. Para lang mabuo to, umabot ng 30 minutes. Kakalamas at kakahalo ng slime na to. At tingnan nyo naman, ang galing. Nakuha ko yung tamang texture ng Colgate slime. Yung may lumolobo-lobo. Sobrang bango niya at sobrang ganda ng texture. Akala ko nung una hindi talaga siya mabubuo pero nabuo pa rin siya, oh, ang galing. At talagang lumulobo siya, no? Ganito pala talaga ang texture kapag may Colgate. Oh, ayan. Pwedeng pwede na to, ang galing. At hindi na rin dumidikit sa kamay ko. Mabuti na lang talaga pinagtiyagaan ko tong halu-haluin. Kung hindi, mapupunta to sa basurahan. At ayan, gawa ng aking slime. Ito na ang nire-request nyong Colgate slime. O, di ba? Nagawa rin natin. Sabi nga nila, kapag may tiyaga, meron kang slime. <laughs>